Gusto mo ba na habang buhay na maaakit at mahuhumaling ang partner mo sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung ikaw ay sapat na para sa kanya. At habang buhay, ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya. Lalong-lalo na na minsan nararamdaman mo na binaliwala ka na ng partner mo. Kaya ngayon, gawin mo itong ituturo ko. Napaka-epektibo po itong ritual basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At paniguradong habang buhay mamahalin ka niya at habang buhay siyang maaakit at mahuhumaling sa'yo. Basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso o garapon, lagyan mo ito ng asin. Pwedeng punuin o pwedeng kalahati, depende po sa inyo. At pagkatapos mo nang malagyan ito ng asin, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay habang buhay na maaakit at mahuhumaling sa akin, at ako lamang ang mamahalin at iibigin mo. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos ay i-roll ang papel o itupi kahit ilang tupi at saka ibaon o itusok ito sa asin na inihanda mo na nasa garapon o sa baso. At pagkatapos mo nang matusok o mabaon ang papel sa garapon na may asin, hawakan ito, hawakan sa dalawang kamay mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos ay itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. At paniguradong habang buhay kanyang iibigin at mamahalin. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At pagkatapos mong mapanood ang video, ay i-like mo lamang ito at mag-comment ka sa ibaba, I claim it. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.